Pero ito ha, meron akong isang ano pa. Meron akong isa pang uh, sasabihin sa inyo mga bossing na ginawa natin sa... Ito naman, hiyang-hiya ako. O hiyang-hiya ako. Ito naman yung gusto kong itanong sa inyo bago tayo magtapos. Okay, ang question, kasi dyan sa concert na yan mga bossing, kasi yan, meron yan yung mga armband. Yung mga parang bracelet. Meron yan mga bracelet, tapos nagkikisap-kisap yon, nagkukislap-kislap yon mga bossing. Uh, may bracelet na binibigay pagpasok mo, kumikislap-kislap yon kasi maganda panoorin yun eh. Pag lahat ng kamay ng tao sa loob, kumikislap-kislap, ano? Okay, so ang usapan mga bossing, ang usapan ganito. Uh, please return. May nakasulat doon sa ano sa uh, sa wristband na please return. Kasi nga daw ang purpose ng Coldplay is para ma-recycle. Pag nagpunta sila sa susunod na destinasyon, ibibigay din nila yung armband na yon sa mga manonood. Oo. So, pag ibig sabihin, papahiram lang sa iyan, nakalagay naman doon yung instruction, please return. Pagkatapos at pagbigay sa iyo, sinabi din, please return this band, ha? O, eto nakakatawa, ha? Eto nakakatawa. Alam nyo ba na ang Coldplay, meron po silang parang chart? May chart po sila ng lahat ng bansa na pinupuntahan nila. O, tapos yung chart na yon, tinitingnan nila ilan yung mga bumabalik na armband. Bago nila binigay, sinabi, ibalik. Alam nyo ba ang Japan ay ninety-seven percent return? Ibig sabihin, sa isang daan, meron lang tatlo na hindi nagsole. O, ganun kataas yung kanilang grado, palakpakan ng Japan. ninety-seven percent. So, ang return rate nila ninety-seven percent. Ah, Japan to ah, Japan. O, tanungin nyo ilan ang Pilipinas. Daming tangang Pinoy sa sinabi ng Coldplay. Totoo yan, Banat By. Kaya nga binigyan ko sila ng sample eh. O, so ngayon, ang Japan, mga bossing, nagbalik ng armband na yon, eighty, ay ninety-seven percent. O, alam nyo ba ang Pilipinas? Kung ilan? Nakakahiya. Pilipinas, mga boss, tangina talaga. Naka, na, inis na inis ako nung nakita ko to. eighty-seven percent. Ibig sabihin, putya, may nang umit. May nagnakaw na thirteen percent. Hayop na yan.
Pucha yan. Alam nyo ba na si <laughs> Banat Bay, alam mo ba si Sandro Marcos inuwi yung kanya? Ito masaklap. Inuwi ni Marcos tsaka ni Sandro yung kanila. Dapat pala isoli. Anak ng tinapay. Kaya nga ang dami na namang issue na lumalabas. Pati armband, <laughs> hindi na pinatawad. Nakakahiya, di ba? Sabi, alam mo ba, naka, nung tiningnan ko yung comment, nung post na yon ng Coldplay, pucha, alam nyo ba sabi dun sa ninety, ninety-seven percent ng Japan, na yung three percent daw dun Pilipino. Pucha, yung three percent daw, dapat daw one hundred percent yun. Yung three percent daw na hindi nagsoli nung, bra- nung bracelet, pucha, Pinoy daw yun. Ito lang, ito lang ang pinupunto natin. Bakit ko sinasabi to? Hindi pa rin nagbabago mga Pilipino. Mantakin mo, ultimong mga tao, mga normal na tao, magnanakaw. Ta- ultimong uh, nanonood na lang ng concert, corrupt. Tapos galit tayo sa mga kurakot. Galit tayo sa mga congressman na nagnanakaw. Galit tayo sa mga, sa ano sa mga kapitan na nagnanakaw. Galit tayo sa mga magnanakaw sa gobyerno. Samantalang tayo, kalinaw-linaw. Pagkatapos ng concert, hubarin mo yan, isoli mo. Kasi nga, nire-recycle nila yan. Pantakin mo, thirteen percent, tayo ang pinakamababa. Hindi tayo nagsoli. thirteen percent nung nanood, hindi nagsoli. Anak ng tinapay. Yun yung sinasabi natin na yung corruption sa Pilipinas, it doesn't, ano, it's, it, hindi lang siya sa Congress, sa Senate, sa Palasyo, sa barangay level. Nasa sarili mismo natin, mga bossing, yung pagiging kawatan. Tapos magagalit tayo kapag uh, ano, ninanakawan tayo eh. Diyos ko, kasimple-simple, bracelet lang yan, hindi nyo pa pinatawad. Anong dahilan ng mga nag-uwi? Eh, remembrance ko to eh. Remembrance ko to. Pucha, sinabi na nga isoli nyo, hindi nyo pa sinoli eh. Gusto nyo pa ng ano? Gusto nyo pa ng hayop na ano na bracelet na yan. Sana bumili na lang kayo ng bracelet na yan, hindi na kayo nanood ng concert. So somewhat, hiyang-hiya ako mga bossing that Filipinos are clapping their hands while Chris Martin is singing his composition about the traffic in the Philippines. Fil- Filipinos are yay, woohoo, gali, woo, yeah. Ina niyan. Mantakin mo, binayaran mo.
Binayaran mo yung ticket tapos aalipustahin ka, tuwan-tuwa ka pa. Tapos eto naman, isosoli na lang kasimple-simple. Yung, yung bracelet isoli. Pucha, hindi pa sinoli. Kaya nga magugulat ka dito sa Pilipinas, mga bossing. Ang utang hindi binabayaran eh. Pucha, ayan nga, bracelet na lang, isosoli. Yun ang usapan, hindi nyo pa ginawa eh. Pucha, yung utang pa kaya. So kailangan mga bossing, if we want change in the government, we should start the change sa sarili natin. Sa sarili pa lang natin mga bossing, ayusin na natin. Kasi hindi tayo pwedeng humingi ng something sa mga tao nang yung sarili natin, eh ganun din tayo. Hindi po pwede yun. So kailangan po lead by example. Kung gusto natin na maging maganda Pilipinas, tayo, sumunod tayo sa mga tamang alituntunin. Hindi po pwedeng putya mas magaling pa tayo kaysa dun sa rules. Ayun lang po ang masasabi ko tungkol dyan. So maraming maraming salamat mga bossing sa inyo pong uh, pagtangkilik sa aming uh, uh, sa aking channel, sa uh, Banateros Brothers.